Kamay mo. Ganun yung kamay.
Hindi, mag-bow muna kayo bago magsalita.
Magandang umaga po, Binibining Michelle. Magandang umaga rin po, aming mga kamag-aral. Ang aming gagawin ay ituturo ang mga bahagi ng makina.
Gamit nito.
Narito ang iba't ibang bahagi ng makina at ang gamit ng bawat isa.
Ayan.
Una, spool pin. Lagayan ng karete ng sinulid na pang itaas.
Yan, okay.
Pangalawa, presser foot. Umiipit sa tela habang tinatahi.
Ayan, ikaw na.
Pangatlo, tension regulator, bahaging nagpapaluwag o nagpapahigpit ng tahi. Pang-apat, thread guide, gabay sa sinulid mula sa spool pin hanggang sa karayom upang hindi mawala sa lugar.
Oh, sige.
Panglima, thread take-up lever, humihila sa sinulid na panahi sa tela. Pang-anim, needle clamp, humahawak sa karayom ng makina.
Pressure bugger, nagbababa o nagtataas ng makina. Feed dog, bahaging nasa ilalim ng pressure foot na nagtutulak sa tela habang ito ay tinatahi.
Pa
Ba- bobina o bobbin, lalagyan ng, ng pang-ilalim na sinulid. Bobbin case, kaha ng lalagyan ng bobina.
Balance wheel, gulong sa ibabaw ng hawa, hawakang kung sil, silamu, silamulan ang pagpapaandar o humihinto ang pananaw.
Balance wheel.
Stop motion screw, ang nag ang ang malaking tru, tornilyo na makaka, makakabit sa balance wheel na siyang nagba, nagpapahinto. Labintatlo, bobbin winder, higkiran ng simula sa bobina. Labing-apat, stitch regulator, bahagi nagpapaikli o nagpapahaba sa tahi.
Hindi.
Ano na? sixteen na? Belt, di ba sa belt? Ay.
Belt.
Belt, ayun na yun.
Yan. Yan. Ano yan? Yan. Belt. Ano
Koryang nag-uugnay sa balance wheel at at drive wheel na napang-ilalim.
Oh, drive wheel.
Labing-anim. Drive wheel, malaking gulong na napang-ilalim.
Yan. Last na yan.
Labing, labing pito.
Treadle. Yan.
Treadle. Tapakan na nagpa, nagpapadaan sa makina, makina gulong habang sa na, nananahi.
Ah, sunod, last.
Labing walo. Belt guide.
Belt guide. Yan.
Bumapat.